Let's go.
So isama natin ang ating ka-vlogger si Elmo Balyoso. Shout out po sa ating mga kagrupo natin.
Oh, shout, shout out sa mga viewers namin ni Tony Vlogs dyan.
Solid tayo. Ayan.
Mga kabarbers, ah, subscribe po natin yung YouTube channel ni Tony Vlogs.
YouTube channel.
Supportan po natin mga kabarbers.
So lalong-lalo na po kay ano, kay Elmo.
Alright? Yun. Kay kabarbers, huwag niyo pong kalimutan.
So yung yung ka-vlogger natin, siya, i-appeal mo na rin dito.
Tsaka mga kabarbers, mga viewers namin ni Tony Vlogs, paki-support na lang po yung team vlogger namin na si Kobuntin Vlog.
Paki-support na rin po si oh, yun.
Supportan po natin, malapit na po yung ano niya, ma-monetize.
Siyang uh, monetize, no? Uh, shout out, shout out mga kaibigan ha.
Kunting-kunti na lang po yung ma- ma-raise na po niya yung one K subscribers.
Kunting tiis na lang. So, hini one
Alright, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo po sa sa aming team vlogger Burautan.
sa ating YouTube channel.
Alright, thank you so much.
Uh, so mga guys, so hindi natin patagal mga guys. So update natin sa loob. Let's go.
Let's go.
Natin.
Aya po.
Ay, uh, ma'am, saan po matatagpuan yung bodega po sa Taytay?
Ayun, si Ma'am Aya. Good morning po.
Dito lang po yan sa New Public Market, first floor po, Block one, stall number twenty.
Okay, thank you.
Yun, maraming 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 salamat po, Ma'am Aya.
Thank you din po.
Ah, po, salamat. Ah, po dito po sa mga ano ah, sa bodega sa Taytay po mga guys, ah, nandito na tayo, no. So mga guys, nandito na tayo sa kung saan po mga sa bodega ng sa Taytay mga guys. No? So dito tayo sa bodega sa Taytay. So update lang tayo mga guys sa mga presyohan dito sa mga mga murang gadget po, no, sa mga cellphone, iPhone, tablet at saka uh, sa mga appliances mga guys. So mayroon man siyang buy one take one po dito sa mga cell ay sa mga cellphone po mga ano. So ipapakita mo natin.
Meron din kaming case
So mga ganito mga guys.
Tsaka tempered, pa-tempered.
So dapat muna tayo dito sa may ano. So dito na tayo medyo masikip pa doon sa mga guys. So dito tayo sa mga ano, sa mga appliances mga guys. So ipapakita muna natin. So up- update price lang muna tayo, no. Sa mga thirty-two inches mga guys. So yung mga thirty-two inches. So thirty-two inches sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine mga guys. So may mga free tips uh, at yung mga mayroon na siya mga libre po. So may mga bracket na po siyang kasama yan po mga guys. Ayan.
L E D na ano naman to, yung kanina, forty-five inches.
So mga mayroon pa dito mga speaker to mga guys. Meron talaga mga speaker dito.
Ito naman mga kabarbers, forty-eight inches siya.
Mga speaker sa mga so forty ito medyo mataas, no.
Nasa eleven thousand four hundred ninety-nine.
So forty-eight inches mga guys. So mayroon tayong sa halagang forty forty inches mga guys.
Marami, marami ding previous to mga kabarbers.
So sa halagang eleven thousand four hundred ninety-nine ng presyohan niya.
Mayroon po, mayroon po si, mayroon po dito mga ano mga kabarbers.
So ito may mga libre po sa mga ito mga libre po yung mga so nandyan. So makukuha mo siya kung pag nabili mo itong mga, mga ganyang T V mo. So meron tayo rito mga ano. Dito po sa mga appliances. So dito naman tayo sa ano, yun may forty-nine inches na.
Ito naman mga kabarbers, thirty-two inches T V.
So ito mga pretties na dito, mga ihawan sa mga ano.
Uh, may anim na piraso ang previous.
Yan.
Nagkahalaga naman po siya ay seven thousand four hundred ninety-nine. So yan, thirty-two inches T V po mga kabarbers. Dito lang po sa Bodega sa Taytay. Ngayon, dito po tayo sa mga speaker mga kabarbers. Speaker, rice cooker, ayan. May piso deals. May piso deals pa sila rin. So,
Oh. Naku, mo yung pinsan mo.
So dito tayo sa ano, eh, update lang natin sa mga presyo dito.
Ito yung sir, oh, headset niya.
So, mga ganitong ano guys.
Tapos search, search muna natin kuya kay Tricia.
Ayan.
Search ko muna, ha?
uh, seven thousand four hundred ninety-nine.
So ito, ito sa halagang
May case kami na gano'n kayo. Kasi ito hindi nakatakip.
three thousand seven hundred ninety-nine mga guys, mga ganito.
Hindi lang nakatakip. Parang
So meron pa tayo dito mga ano, iPhone na uh, Vivo mga guys.
Tapos may
Ah, uh, mayroon tayong mga Vivo dito mga guys na Y eighty-one po mga guys yan. Mga
one,
yan. So ang presyo nito one thousand one thousand four hundred ninety-nine lang mga guys.
Kuya.
So,
Four five na lang.
tapos ito naman Y nasa
dito meron tayo rito ng three thousand Infinix na sa halagang three thousand seven hundred ninety-nine. Yan mga yan.
iPhone Oppo A seven seventeen P. Nagkalaga po siya, nagkalaga lang po siya ng four thousand six hundred ninety-nine.
Dito naman sa may ano na to, ah, uh, yung mga ito, yung mga cellphone yan.
Murang-mura na po mga bandit.
So napapibili na ba siya ng four thousand five hundred, four thousand four hundred ninety-nine mga guys yan.
Murang-mura na po mga bandit dito sa Bodega sa Taytay mga
So marami kang mabibili na mas murang halaga mga presyuhan dito sa mga gadget dito dito mga guys.
power bank. Ayan.
So mayroon tayong mga ano.
Redmi siya na C sixty-one.
Nasa six thousand nine hundred ninety-nine po tayo mga kabarbers.
So dito naman tayo sa mga ano, mga previous pero dito mga guys. So ito.
Makapili po.
Ito da ito po yung one by one take one mga guys sa mga cellphone na to, Oppo A sixteen K.
Malapit po pinakamura dito mga kabarbers. Ito po yung pinakamura niya, ma'am.
Ah, okay, ah ang
Ito, ito po.
Opo, ito po yung pinakamura niya.
price seven thousand seven hundred ninety-nine po po mga guys. So madalawang klaseng cellphone na po mga guys.
Ano po yung mga previous po ito?
Yan.
Ito po, ang previous, ang previous niya po ay ano po siya, baonan.
Ano po mga kasama? Yun.
Naka,
Yan.
Mm-hmm. Ito.
Yung mga depende sa mga previous na po.
Tapos, nagkahalaga po siya ng ano, ma'am, two thousand four hundred ninety-nine.
two. Opo.
Yan mga kabarbers, murang-mura na. Ito, yan po yung pinakamura.
Opo. Tapos ito naman po, yung previous niya po.
Ang, ang pinakamahal po sa inyo dito, ma'am.
So ito mga ano.
Ang pinakamahal.
Ayun, yun, yun, yung seven thousand na yan.
Yan, so may mga libre na rin yan sa mga ganito. Dito sa mga guys, ito na mga price naman dito sa ah uh, sa mga ganito po mga guys.
Ah, ayan, ito. Itong seven thousand na yan, ano yung mga kasama po?
Sa inyo po ate, ano hanap niyo?
So ito naman dalawang cellphone siya mga guys, dalawang cellphone.
three seventy.
So may mga libre na po rin siya mga stand phone, tapos may ah, ito po ah uh,
Tapos, tapos,
Isang cellphone na ako.
headphone, headphone, tapos mayroong sa halaga ng four thousand six hundred ninety-nine po ng presyohan po mga guys.
Oppo na three seventy Nasa seven thousand seven hundred ninety-nine.
Yan.
Saka, yun mga barbers.
So dito naman tayo. So ito pong ganito mga cellphone, Oppo po mga guys, Oppo.
Yan po ang pinaka mataas po natin price dito sa bundle.
So dalawang piraso ng buy one take one na rin po mga guys. So ito pag uh, binili mo ito mga guys, seven thousand seven hundred ninety-nine po mga guys.
Sa mga ganito po, ma'am, ay lahat po yan.
So mayroon naman din.
Opo, may mga freebies po yan siya.
So pag binili mo sa isang piraso mga guys.
Depende po kung ano pong gusto niya, kung
Hmm.
O, pag,
Yan.
mystery parcel o
uh, yun, yung bundle, hanap kung gustong isang ano lang.
So mayroon tayo dito ng ano, tulad dalawang buy one take one pa rin ito mga guys. Oh. Dalawang klase pero hindi magkaparehas ang cellphone mga guys.
Yan, yan, opo.
Oh. Ayan. So may
freebies niya na po yan.
Pero pag dito sila, mamimili sila kung anong gusto nilang.
mga libre na rin siya. So nabibili po na ng six thousand nine hundred ninety-nine po mga guys.
Singgilan lang po sila.
Yan mga presyo.
Isang mystery parcel. Depende po sa kanila kung pipiliin nila
Yun.
Yan.
yung mystery parcel or
Mm, mystery parcel.
Yan, so may mga pretty siya mga guys.
O yung mini pan.
Yan.
Tapos, ayan po mga kabarbers. Ang customer na po mamimili kung anong gusto nilang pipiliin, yung mystery parcel na piso, kaya yung ano po, oh, mini pan saka uh, mini pan.
Yan, mayroon naman dito na six thousand. So mga price dito mga six thousand mga guys. So yun po dalawang pirasong cellphone din to po mga guys.
Ito po mga kabarbers, ito.
Ha.
Saka yung isa yung phone, phone stand, microphone stand.
So dalawang klaseng cellphone to. Realme. So sa, sa halagang six thousand nine hundred ninety-nine. So dalawang piraso na pong cellphone.
Yan po.
So may libre na siyang previous na electric fan na.
Dito po sa, dito lang po matatagpuan sa may New Taytay Public Market. Dito po sa bodega sa Taytay po mga kabarbers. Ayan.
So mayroon naman itong, itong sa halagang depende sa mga unit ng mga cellphone to mga siya.
Kitang-kita po natin. Buy one take one po yan.
May mayroon tayo five thousand, five thousand, five thousand five hundred ninety-nine sa mga guys yung mga
Anong oras po magbukas dito, ma'am?
morning po, ano po siya?
yan.
seven.
seven to
So,
So mga buy one take one to pa mga guys ha. Sa mga cellphone maaari po mga buy one take one to mga guys.
yun, nine ng gabi. Yun. Yan po, dito po sa bodega sa Taytay.
Ah, yan. So the Sa mga speaker po, sa mga guys, sa mga about sa mga speaker naman ito mga guys.
Maraming
Mayroon tayo mga speaker po dito. So walang mga price. So mga price na ito.
Mayroon po siyang mga speaker dito, mga kabarbers.
Speaker yung mga sumay, no.
May kasama ng microphone.
Ayan, may kasama ng microphone.
Kasi yung ano, yung
Ayan, no? Piso. Previous po yan, ma'am.
So ano nabili niya?
Previous po.
So ano nabili niya?
Ano po yung nabili ni sir, ma'am?
Sir, itong nabili niyo.
Ayun.
So ayan.
A seventy.
So yung mga nabili po ni boss, no.
Ano na yan? two five six na yan.
So sa halagang four thousand five hundred ninety-nine, so may libre na po siyang yung free disc na dyan po.
Ah, two five six. Kasama na po ito. Surprise to kung anong laman, ma'am, ano.
Oh, doon na lang daw sa ano. Sa pagkagaling yan, boss?
Sa ano pa po, Teresa.
Crisan yun.
Teresa.
Teresa, sa Carissa po. Diyan sa ano lang.
Ah, Carissa.
Ah,
Ah, Carissa.
Karisa, Antipolo?
hindi po ako.
Antipolo.
Antipolo, yan. So nakakabla.
Oh, shout out po sa Carissa Antipolo.
At uh, shout out kay boss, no? Yan.
Shout out po kay sir.
So mayroon sila mga tablet po dito, may mga tablet rin, no? Ito mayroon sila mga tablet.
Wait lang yung ano to.
So may mga tablet din siya rito, mga isa.
Shout out po sa Carissa Antipolo. Ah. Taga Carissa.
four seven.
Marami po silang
Piso, piso.
piso.
So bago siya makabili niya, bibili mo sila mga items yan.
Baga, baga surprise po ang laman nito mga kabarbers. Ha. Pag bumili po kayo ng items dito sa
Um, nabibili mo na ng piso mga guys.
Oh, magkakaiwalay
Bodega sa Taytay.
Hmm.
<laughs>
So,
Kuya, anong hanap mo, kuya?
so mayroon na tayo dito mga forty-five inches na T V mga guys, yung mga yung mga T V, no. May sa forty-five inches, tapos so mahalaga po, sa halaga po mabibili lang po siya ng eight thousand nine hundred ninety-nine po mga guys, ang presyo ng forty-five inches po. So ito po mga guys, ito po yung pinakalibre po niya ng mga mga pre tapos mga ganitong mga may electric fan. Ayan. Tapos mayroon siya nitong lever bracket po at saka po yung dito mga isa.
Pwede magdikit ng sticker dito.
Ayun, oh, mayroon.
Pwede, pwede.
Maglagay ka dyan, oh.
Pwede magdikit ng sticker.
Yan. Ito naman tayo, dapat naman tayo sa mga ganitong laptop mga guys. So mga presyohan po dito ng uh, sa halagang price po ng four thousand nine hundred ninety-nine mga price nito ng mga laptop po mga guys. Yan. Yan dito mga guys.
So, nakabili.
One month yung mga, yung mga ganito.
So ano bili natin, boss? Okay lang, sama ka. Okay lang, sama kita. Ah.
Vlog daw yan. One.
Ayan si boss. Ano pang unit yan, boss? Nabili mo?
Vivo.
Ah, Vivo. Vivo Y eighty-one po mga. Yung mga price na nabili ni boss. Magkano nabili?
Ano po yung, ano po yung nabili ni sir?
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Oh, mura ito mga guys.
Y eighty-one.
Tapos may freebies pa siya.
May free pa siya, may libre pa siya ng ano, no?
Saan pa po kayo galing yan, sir?
Ano? Pasig.
Oh, sa taga
Pasig. Uh, shout
Dumayo lang ako dito
Pasig pa si boss.
out po sa lahat ng taga Pasig.
eh. Dumayo lang ako dito.
Hmm, shout out. No?
Yan, dito po si sir sa ano, sa bodega sa Taytay.
Dumayo siya kay boss, no? Nakabili siya ng Y eighty-one po mga guys. So sa halaga ng
Kasi sa ano, sa Facebook eh.
Y eighty-one.
uh, napanood niyo ni boss sa Facebook.
Yun.
Okay.
Napanood mo lang sa vlog.
Vivo.
Okay na.
Yan.
Bagsak presyo daw eh.
Oh, bagsak presyo talaga sa totoo naman, di ba?
Ayan, talagang bagsak presyo po talaga dito, sir.
So ngayon napapatunayan mo, boss, na mayroon talagang hindi legit po yung mga presyo natin, hindi yung mga ano.
Sir, bigyan kita sticker, sir.
Ayan. Ayun mga boss, oh. Nanonood ba si ah, sa Facebook?
Kuya, ito yung freebies
Ayan.
Sa
mo ha.
O yung mga ano.
YouTube po yan, sir.
Ayan.
Yung receipt.
Yan po mga ano po na mga libre po sa suspend yan, boss.
Oo, surprise yan, surprise.
Ano ba mga items? Surprise naman yung mga items man yan.
Secret!
Uh, <laughs> surprise nga, surprise.
Secret. <laughs> Wow, mabigat yun ah. Ayan. So isama mo.
House and lot, pero nasa Mindanao.
Ayo.
<laughs> Ah, siyempre doon na, no? Sa Mindanao buksan, no?
<laughs> Uh, <laughs> ayan. Maraming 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 salamat kay sir, nakabili po dito sa bodega sa Taytay.
So may mga ano sila, mga ano. So may mga iPhone din sila rito pala. Ayan.
Vivo Y eighty-one.
Sir. Thank you.
Ayan, mayroon po siyang ano, mayroon pong freebie. Okay sir, ingat po sir, ingat po.
Okay. Okay, mga... So ano pang ano natin?